Ang ganda diba ng FotoPlay booth nila. Yan o. Dito lang po yan para ma-download. Click nyo lang po yung mismong link na nakalagay dun sa post nila na how to download. Yan. Tapos hanapin nyo dyan yung picture nyo. Sa kanya po siya. I-click yung tatlong dot dyan. Open nyo po siya dito sa browser. Yan. Tapos, syempre, kiklik nyo po yung download dyan. And ayan po, no, yung simple lang talaga yung photobooth nila, no. Pero ang ganda po ng quality. And ito pa po yung ibang gift na na-receive namin. Prize photo, nanalo rin ako. And ayan po yung mga iba pa nilang souvenir. Yung pabango, yan, saka yung compass. H B yan. B H.
B H.
Means Brody James and Hannah.
The
Hannah. Brody James.
D
Brody James and Hannah for B H.
Haya. B H.
Congratulations and your souvenir.